Tapos meron pa uling ano, yung pasasalamat ng pa.
Hi po sa vlog ni Aling Gaga. Hello po. Subscribe po kayo. <laughs> Tinapat sa akin ng camera.
Don't forget to subscribe!
Like,
Ganon.
Please like, subscribe,
like po, tas share nyo.
Please like and subscribe.
and share.
Pakishare na lang.
Share nyo po. Supportahan nyo po siya.
Thank you so much.
<laughs>
Eh, mad, kung doon tayo kumain sa ano, yung pa, pa eleven Avenue ba yun? Maluwag dun eh.
O sige, doon na lang.
Kasi dito, ay, left there.
Diretso tayo.
Pero nili, pero nili sino kasama namin. Sabi ko si ate.
Si ate, binili ko alcohol to, gagi, hindi dinilagay dito.
Baka yung binaon niya kay Balan.
Ma, alam mo, ito, sunog yan eh. Tinanong ko, te, ano yan? Pala ito, ewan ko, ibinali, ibinaligtad siguro to.
Ba't nasunog? Tangina, buti hindi nag, uh, nagsiklab.
Sa init yun eh. Hindi, tsaka yung oil nito.
Nakatuwad.
Oo, nakatuwad.
Ang init. Doon nagsisiklab ang kotse eh.